Halos 5,000 overseas Filipinos na ang nagparehistro para sa internet voting sa darating na midterm elections ayon sa Commission on Elections o COMELEC. Ayon kay COMELEC Chairman Attorney George Garcia, inaasahan pa nilang tataas ang bilang ng mga magpaparehistro lalo't mabilis at madali lamang ang enrollment process. Sa pamamagitan ng online voting, mas magiging accessible para sa mga Pilipino sa abroad ang pagboto, gamit lamang ang kanilang gadgets at internet. Ngunit bago sila makaboto, kinakailangan muna nilang sumailalim sa enrollment process. Napag-alaman na nagsimula ang pre-enrollment para sa overseas voting noong nakaraang linggo.
Naniniwala tayo na ito'y mas dadami pa sa mga susunod na araw at nakakatuwa naman sapagkat mabilis naman na nakakapasok at nakakapag-enroll yung mga kababayan natin na nagsubok na. At ngayon ay sinasabi nila na mas lalong mabilis daw yung paglabas ng OTP, yung confirmation ng kanilang enrollment, at sila ngayon ay nagpa-practice na doon sa paggamit para sa internet voting.
Para sa overseas voting, mahigit 70 post ang gagamit ng internet para sa pagboto. Ayon kay Garcia, umabot na sa 1.3 milyong rehistradong botante sa abroad ang kabuang bilang ng mga maaaring lumahok sa halalan ngayong Mayo.